May mga ganon. Oo.
Well, like anything, sabi ko nga, kung kailangan operahan, may indication, pupunta sana kayo sa specialista na may track record.
Like,
Kasi kung yung specialista eh walang track record, mahirap rin
Paano track record?
ipauba.
Pwede ba natin discuss yun?
Well, siyempre, habang nagkakaedad ang doktor, may experience ang doktor.
Sa ibang pasyente.
Sa ibang pasyente.
So, pwede magtanong-tanong.
Oo, eh, kadalasan naman, ako ang nakukuha kong pasyente, eh, referral ng kapwa pasyente. So sila mismo ang nagdadala, sila ang naghihikayat na ma-examine ko ang pasyente. Kasi mahirap rin naman na alam mo na mahina yung doktor na yun, tapos yun, mawalan ka ng boses, kawawa ka naman.
<laughs> Oh, okay. Ibang klase, no? Facebook Live! Ibang klase si sir. Okay, tatahimik na ako. Yeah.
Yes, sir. Sir, laging katanungan bukol sa thyroid.
Sir, ano po? Yes. Bakit
Minsan daw isa magkakaroon sa kabila.
Okay.
nagkakabukol? Ano yung common na bukol? Anong gagawin sa bukol?
Okay. Well, hindi lahat ng bukol sa leeg kailangan operahan. Number one, dapat ma-diagnose maigi yan. So, yung history niyan, dapat magawa maigi. Yung physical examination o yung sa pagkapa ng leeg, dapat makapa ng maigi yan. At pagka ano, meron ka ng idea kung ano siya, saka ka gagawa ng tinatawag na diagnostics. So, kung may bukol na kikita, usually pinapa-ultrasound yan, at malaman natin kung anong klase. Kung cystic yan o fluid, pwedeng kuhanan ng fine needle aspiration yan, lagyan ng karayom, kukunin yung tubig, at pag nangyari yun, liliit yung bukol kagad. So, at susuriin yung nakuha. Ngayon, kung yung kapa matigas na matigas, tapos nag-needle biopsy, solid yung area, nag-ultrasound, at may suspecha na cancer o lumabas na atypical or may cancer na nabasa, yun kailangan operahan 100%. Okay? So, kung may suspicion ng cancer, kailangan tanggalin yan dahil napakaganda ng resulta pag naoperahan ang thyroid. 95% ng pasyente, pag naoperahan mo ng thyroid cancer, eh, parang wala ng cancer pag natanggal na.
Isa daw to sa pinaka-benign, pinakamabait na cancer.
Oo. Ito, oo.
Bakit ganun?
Sabi nga ng ano namin nung estudyante kami, kung hihingi ka sa Diyos at mag-aambon ng cancer, isa to sa hihingin mo sa Diyos na ito ang cancer na makuha mo. Thyroid o cancer sa balat. Yung mga tinatawag na squamous carcinoma. Yung behavior kasi nito, napakabagal. Hindi siya aggressive. May occasional few, mga 5% na aggressive. Yun yung hindi mo rin gustong magkaroon ng ganitong klaseng cancer.
Okay.
But most of the time, pag natanggal mo yan, wala nang problema yan. Ano lang, follow up ka lang sa doktor mo, at kung maayos ang pagka-opera sa'yo, eh, yung buhay mo eh, will be regular.
Meron ba kayong tips para sa may bukol, may bawal gawin, bawal kainin, meron bang ganoon?
Well, yung isang sinasabi sa ating kaalaman is yung mga endemic, yung tinatawag natin yung mga tao sa bundok na walang iodine, eh dapat may iodized salt tayo. Kaya lang, universally, meron na tayong iodized salt eh. Kaya dapat hindi na nangyayari yung endemic na ano. Eh, yung sinasabing kakain ng repolyo, kakain ng tatanggalin mo yung repolyo. Eh, kung kumakain ka ng kalahating ulo ng repolyo o buong ulo ng repolyo at yan parati ang kinakain mo, yun ang dahilan. But yung kumakain ka lang at nakasama lang sa pansit na kapiraso, eh, hindi yun yung dahilan ng bukol na yan.
Yes, sir. Sa mga may toxic goiter, kailan sila inooperahan?
Well, ang toxic goiter, number one, ang kailangan dyan, i-control. So, kung titignan mo, yung pasyente, pagka toxic ang goiter, lumuluwa yung mata, hyperactive. Ibig sabihin, lumuluwa, may sa ating proptosis na kalabas. Tapos, may bukol na kakapa. Meron naman mga pasyente, wala ka nakakapambukol, kaya lang meron toxic goiter. Ano ba ang nangyayari dyan? Masyadong mabilis ang production ng, or masyadong marami ang nagagawang thyroid hormone. Ano yan, hinahambing ko yan sa sasakyan. So, yung sasakyan, inuubos niya yung gasolina, and takbo ng sasakyan niya ay mabagal pa rin. So, ganun din ang nangyayari sa toxic goiter. Sa toxic goiter, number one is dapat i-control yan. At ang pag-control niyan ay gamot.
Hindi dapat yan operahan ka agad dahil toxic goiter. Pagka ginawa mo yan, eh mamamatay ang pasyente. So first is to control the toxicity. Gagamutin muna yan. Ngayon, kung yung size naman eh maliit ng bukol, pwedeng bigyan ng radioactive iodine yan. Ngayon, kung malaki naman yung bukol, mas maganda ng operahan dahil kahit controlled na yung disease, malaki pa rin yung leeg ng pasyente, mas maganda siguro tignan na normal na yung leeg ng pasyente. So, sa akin, pagka malaki talaga, very obvious yung bukol sa pasyente at controlled, saka inooperahan.
Okay. Tayo, sir, tips sa kapwa doktor. Ano ba minsan yung nahirap yung sa boses? Mahirap ba talaga yung ganitong operation?
Alam mo, dapat napakagaling ng Pilipino doctor sa pag-opera ng thyroid. Kasi napakadami nating pasyente niyan.
Oo.
Kumpara sa mga dayuhan, mas magaling dapat tayo gumawa niyan. Ang sinasabi ko nga, pagka ginagawa ito, dapat matyaga ka. Hindi mo dapat madaliin yung operasyon. Pangalawa is, isa-isa mong ilaligate o hahanapin yung mga ugat. Hindi yung tinatawag na mass ligation. Kasi pagka kinuha mo lahat, isang sukluban yan, baka madali mo yung nerve. Kaya dapat yan, matyaga ka mag-opera yan.